Noong isang tahimik na gabi sa isang maliit na barangay sa Quezon City, si Haji Abdullah, isang seventy-eight taong gulang na tindero, ay nakaupo sa kanyang lumang silya sa harap ng kanyang maliit na tindahan. Ang kanyang mga mata ay pagod, ngunit hindi Ah, siya makatulog. Sa loob tank top ng maraming taon, si Haji ay nanatiling gising hanggang hating gabi, inaayos ang mga libro ng kanyang tindahan at sinusuri ang mga resibo. Und na ngunit kamakailan, napansin niya ang kanyang puso. Parang ito ay tumitibok ng hindi regular at madalas siyang nahihilo. Isang araw, pagkatapos ng isang nakakapagod na araw sa palengke, dinala siya ng kanyang asawang si Aling Nora sa doktor. Ang diagnosis ay nakakabigla. Ang kanyang puso ay nanghihina at ang kanyang gabi-gabing pagpupuyat ang isa sa mga dahilan. "Abdullah, kailangan mong baguhin ang iyong oras ng pagtulog," sabi ng doktor, isang espesyalista sa pagtulog na may twenty taong karanasan. Pagkatapos ng seventh year, nagbabago ang orasan ng katawan mo. Ang pagtulog mula nine hanggang ten ng gabi ay maaaring magligtas sa puso mo. Ipinakita ng doktor ang mga pag-aaral mula sa Mayo Clinic na nagpapakita na ang mga senior na natutulog ng maaga ay may forty-five percent na mas mababang panganib sa mga problema sa puso. Nag-aalangan si Haji. Sa kanyang buong buhay, ang hating gabi ang kanyang oras ng pagtulog. Paano niya babaguhin ang isang ugali na naging bahagi na ng kanyang pagkatao? Ngunit ang mga salita ng doktor ay nanatili sa kanyang isipan. Ang maagang pagtulog ay parang gamot para sa iyong puso. Si Aling Nora na laging nag-aalala sa kalusugan ng kanyang asawa ay nagpasya na tulungan siya. Inayos niya ang kanilang bahay upang maging mas nakakakalmahan sa gabi. Pinatay ang mga maliliwanag na ilaw at pinalitan ng mga malambot na amber na bombilya. "Abdullah, subukan mo ito para sa akin," pakikaluhang sabi niya. Sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, sumang-ayon si Haji na subukan ang bagong gawain sa loob ng tatlong linggo. Pagtulog ng nine thirty ng gabi, walang kape pagkatapos ng alas tres ng hapon at walang screen isang oras bago matulog. Sa unang ilang gabi, nahirapan siya. Ang kanyang isip ay puno ng mga iniisip tungkol sa tindahan, ang mga hindi nabayarang bill, ang mga kailangang i-order na produkto. Ngunit unti-unti, napansin niya ang pagbabago. Ang kanyang katawan ay parang hinintay ang oras na ito, ang pagod uh, um, sa kanyang mga mata ay naging mas mabigat at ang kanyang pagtulog ay naging mas malalim. Pagkatapos ng dalawang linggo, ang kanyang asawa ay napansin ang pagbabago. Si Haji ay bumangon ng mas maaga, may ngiti sa labi at masigla sa umaga. one. Sa kanyang susunod na pagbisita sa doktor, ang kanyang blood pressure ay bumaba mula one fifty ninety patungong one thirty eighty at ang kanyang irregular na tibok ng puso ay naging mas bihira. Parang may himalang nangyari, sabi ni Haji na may bahagyang tawa. Ang doktor ay ngumiti at sinabi, "Hindi ito himala, Haji. Ito ang kapangyarihan ng pagtulog sa tamang oras." Ang kanyang puso na dating parang pagod na makina ay nagsimulang tumibok ng mas maayos at ang kanyang enerhiya ay bumalik.
Uh, sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, nakaramdam siya ng gaan, parang ang kanyang katawan ay muling natutong magpahinga. Ang pagbabagong ito ay hindi lamang para sa kanya. Si Aling Nora, na dating nag-aalala sa kanyang kalusugan, ay naging mas masaya rin. O minsan so habang sila ay naglalakad sa umaga kasama ang kanilang mga apo, sinabi ni Haji, "Kung alam ko lang na ang maagang pagtulog ay ganito kalakas ang epekto, matagal ko na sanang ginawa ito." Ang kanyang mga apo ay tumawa at isa sa kanila ang nagsabi on Lolo, mukha kang mas bata ngayon. Ang kwento ni Haji ay nagsimula bilang isang simpleng pagbabago, ngunit ito ay naging isang bagong simula para sa kanyang kalusugan at buhay. Ang kanyang puso na dating nanganganib ay natuto muling tumibok ng may lakas. Salamat sa isang simpleng desisyon, ang pagsunod sa orasan ng kanyang katawan. Sa parehong barangay, si Amna Bibi, isang setenta y dos taong gulang na biyuda, ay nahihirapan ay sa ng priya gabi. Matapos ang pagkamatay ng kanyang asawa, limang taon na ang nakalipas. Ang kanyang mga gabi ay puno ng katahimikan at kalungkutan. Ang kanyang tanging kasama ay ang telebisyon na pinapanood niya hanggang hating gabi, umaasang ay makakalimutan niya ang kanyang kalungkutan. Ngunit sa umaga, siya ay nagigising na pagod, iritable at walang ganang harapin ang araw. Isang araw, inimbitahan siya ng kanyang kapitbahay na si Tita Rose sa isang workshop tungkol sa kalusugan ng mga senior sa lokal na community center. Doon, narinig niya ang tungkol sa gintong oras ng pagtulog mula nine hanggang ten ng gabi na mafeing mago ng kanyang buhay. Ang nagsalita sa workshop ay parehong doktor na tumulong kay Haji Abdullah. Ipinaliwanag niya na pagkatapos ng seven P, ang katawan ay gumagawa ng melatonin ng mas maaga na nagpapadama ng antok sa mga alas otso ng gabi. Kung balewalain mo ang antok na iyan, mas mahirap kang makakatulog, sabi niya. Inirerekomenda niya ang kapagtulog ng maaga, kasabay ng mga simpleng gawain tulad ng pag-iwas sa mabibigat na pagkain sa gabi at paglalakad ng ilang minuto sa dapit hapon. Si Amna ay nagdalawang isip, ang telebisyon ay naging bahagi ng kanyang gabi, isang paraan upang ngerpunan ang katahimikan ng kanyang bahay. Ah, ngunit ang kanyang pagnanais na maging mas malakas para sa kanyang mga apo ay nagbigay sa kanya ng lakas ng loob na subukan. Sa tulong ng kanyang paboritong apo na si Carlo, sinimulan ni Amna ang bagong gawain. Sa seven thirty ng gabi, pinapatay niya ang mga maliliwanag na ilaw at gumagamit ng malambot na lampara. Umiinom siya ng isang tasa ng mainit na gatas at naglalakad ng ten minuto sa paligid ng kanilang compound. Sa unang linggo, nahirapan siya. Ang katahimik sa mga kanyang abay ay nagpapaalala sa kanya ng kanyang asawa at ang tukso na buksan ang telebisyon ay malakas. Ngunit hinikayat siya ni Carlo na nagsabi, "Lola, para sa amin ito, gusto naming makita kang masaya ulit." Sa ikalawang linggo, napansin ni Amna na mas madali siyang nakatutulog.
Ang kanyang mga gabi ay naging mas mahimbing at ang kanyang umaga ay puno ng bagong enerhiya. Pagkatapos ng tatlong linggo, ang kanyang mga anak at apo ay napansin ang pagbabago. Si Amna ay nagigising ng mas maaga, nakangiti at handang makipagkwentuhan. Ang kanyang dating irritable na ugali ay napalitan ng kalmado at masayahing disposisyon. Isang araw, sumali siya sa isang yoga class sa community center, isang bagay na hindi niya inisip na gagawin niya dati. Ay, doon na nakilala niya ang mga bagong kaibigan, kabilang ang isang babaeng nagngangalang Sofia na magiging mahalagang bahagi ng kwento mamaya. Ang kanyang mga apo ay natuwa sa kanyang bagong sigla at si Amna mismo ay nakaramdam ng isang bagong "Parang bumalik ang aking dating sarili," sabi niya kay Carlo isang umaga habang sila ay nagkakape. Ang kwento ni Amna ay nagsilbi bilang inspirasyon sa kanyang mga kapitbahay. Ang kanyang mga gabi na dating puno ng kalungkutan ay naging oras ng kapayapaan at pagpapahinga. Ang kanyang bagong gawain ay hindi lamang nagpabuti sa kanyang pagtulog kundi nagbigay rin sa kanya ng bagong layunin. Minsan habang naglalakad, uh, sila ni Carlo, sinabi niya, "Kung alam ko lang na ang maagang pagtulog ay magdadala ng ganitong kaligayahan, matagal ko na sanang sinimulan ito." Ang kanyang mga apo ay sumang-ayon at ang kanilang tahanan ay naging mas masaya, puno ng tawanan at mga bagong alaala salamat sa isang simpleng pagbabago sa oras ng kanyang pagtulog. Sa parehong komunidad, si Sofia, isang seventy-four taong gulang na dating librarian, ay nahihirapan sa kanyang memorya. As madalas niyang nakakalimutan ang kanyang mga gamot, ang mga pangalan ng kanyang mga kaibigan at kahit ang mga simpleng bagay tulad ng kung saan niya iniwan ang kanyang susi. Ang kanyang mga anak ay nag-aalala at si Sofia mismo ay natatakot na baka ito ang simula ng isang mas seryosong kondisyon. Isang araw, habang nagbabasa ng isang artikulo sa isang lumang magasin sa community center, natuklasan niya ang koneksyon sa pagitan ng pagtulog at kalusugan ng utak. Ayon sa artikulo, ang maagang pagtulog ay tumutulong sa utak na linisin ang mga lason na maaaring magdulot ng pagkalimot at maging Alzheimer's. Nagpasya si Sofia na kumonsulta sa parehong doktor na tumulong kina Haji at Amna. Ipinaliwanag ng Uh, doktor na ang pagtulog mula nine hanggang ten ng gabi ay nagbibigay daan sa utak na magsagawa ng deep cleaning cycle na tumutulong sa pagpapanatili ng memorya. Inirerekomenda niya ang isang simpleng gawain, pagtulog ng nine to thirty ng gabi, pag-iwas sa mga screen, at panggawa ng nakakakalmahang aktibidad bago matulog tulad ng pagbabasa ng libro. At si Sofia na dating librarian ay mahilig magbasa hanggang hating gabi, kaya't ang pagbabago ay isang hamon. Ngunit ang kanyang pagnanais na mapanatili ang kanyang memorya para sa kanyang mga anak ay nagbigay sa kanya ng determinasyon. Sa unang ay Linggo, nahirapan si Sofia. Ang kanyang isip ay gustong-gusto pa ring magbasa ng mga nobela hanggang gabi at ang katahimikan ng kanyang bahay ay nagpapalakas ng tukso na manatili sa lumang gawain. Ngunit ang kanyang anak na si Maria ay tumulong sa kanya na naglagay ng malambot na ilaw sa kanyang kwarto at nagdala ng mga nakakakalmahang tsaa. Sa ikalawang linggo, napansin ni Sofia na mas madali siyang nakatutulog. Ang kanyang mga panaginip ay naging mas malinaw at ang kanyang umaga ay mas organisado. Hindi na niya nakakalimutan ang kanyang mga gamot at ang kanyang mga pag-uusap sa kanyang mga anak ay naging mas malinaw at masaya. Pagkatapos ng tatlong buwan, ang kanyang memorya ay nagpakita ng thirty-two percent na pagpapabuti ayon sa mga simpleng pagsusuri sa klinika. Uh, si Sofia ay bumalik sa kanyang dating libangan ng pagsusulat sa kanyang diary, isang bagay na iniwan niya dahil sa kanyang pagkalimot. Isang araw, habang nakaupo sa community center kasama si Amna, sinabi niya, ang pagtulog ng maaga ay parang nagbigay sa akin ng bagong utak. Ang kanyang mga anak ay natuwa sa kanyang pagbabago at si Sof Ang kwento ni Sofia ay naging inspirasyon sa kanyang mga kaibigan sa community center. Ang kanyang memorya na dating parang ulap na nawawala ay naging mas malinaw at ang kanyang buhay ay puno ng mga bagong alaala. Minsan, habang nagbabasa uh, siya ng kwento sa kanyang mga apo, sinabi niya, "Kung alam ko lang na ang pagtulog ng maaga ay magliligtas ng aking mga alaala, matagal ko na sanang sinimulan ito." Ang kanyang mga anak ay sumang-ayon at ang kanilang tahanan ay naging sentro N G C ng mga masasayang sandali salamat sa kapangyarihan ng tamang oras ng pagtulog. Si Professor Rahim, isang seventy-five taong gulang na dating guro sa high school, ay kilala sa kanya ng matalas na isip at banayad na espiritu. Ngunit kamakailan, napansin niya na ang kanyang memorya ay nagiging malabo at ang kanyang enerhiya ay bumababa. Madalas siyang nakatutulog habang nanonood ng kanyang paboritong palabas sa gabi, ngunit nagigising sa alas dos ng madaling araw, nakatitig sa kisame. Ang kanyang anak na si Ayesha ay nag-alala at iminungkahi na magpatingin siya sa doktor. Sa Poets Klinika, nakilala niya ang parehong espesyalista sa pagtulog na tumulong kina Haji, Amna at Sofia. Ipinaliwanag ng doktor na ang kanyang katawan ay gumagawa ng melatonin ng mas maaga at ang kanyang pagpupuyat hanggang eleven ng gabi ay nagdudulot ng kanyang pagod at pagkalimot. "Propesor, subukan mong matulog ng nine thirty ng gabi sa loob ng tatlong linggo," sabi ng doktor. "Walang T V, walang pagbabasa sa gabi. Pakinggan mo ang iyong katawan." Tumawa si Rahim. Ganun kaaga, parang bata. Ngunit sumang-ayon siya na hinikayat ng kanyang anak. Sinimulan niya ang bagong gawain. Pinatay ang mga screen ng eight to thirty ng gabi, nagbasa ng ilang pahina ng libro sa malambot na ilaw at uminom ng tsaa. Sa unang ilang gabi, nahirapan siya. Ang kanyang isip ay gustong-gusto pa ring manatiling gising.
Iniisip ang kanyang mga dating estudyante at mga aralin. Ngunit ang suporta ni Ayesha ay nagbigay sa kanya ng lakas. Pagkatapos ng tatlong linggo, bumalik si Rahim sa klinika na may bagong sigla. Ang kanyang mga mata ay mas maliwanag at ang kanyang lakad ay mas matatag. "Parang may nagbukas ng ilaw sa utak ko," sabi niya sa doktor. Ang kanyang pagtulog ay naging mas malalim at ang kanyang umaga ay puno ng kalinawan. Bumalik siya sa kanyang dating libangan ng paglalakad sa umaga, isang bagay na hindi niya nagawa sa loob ng maraming buwan. Ang kanyang memorya ay bumuti at ang kanyang mga pag-uusap sa kanyang mga anak ay naging mas makulay at masigla. Sa community center, nakilala ni Rahim sina Amna at Sofia at nagbahagi sila ng kanilang mga kwento ng pagbabago. An si Haji, na naroon din, ay nagkwento kung paano nakatulong ang maagang pagtulog sa kanyang puso. Ang kanilang mga kwento ay naging inspirasyon sa buong barangay at ang community center ay naging sentro ng pagbabago at pag-asa. Isang araw, habang naglalaro ng chess si Rahim kasama ang kanyang mga apo, sinabi niya, "Ang pagtulog ng maaga ay parang nagbigay sa akin ng bagong buhay." Ang kanyang mga anak ay sumang-ayon at ang kanilang tahanan ay naging mas masigla, puno ng tawanan at mga bagong alaala. Ang kwento nina Haji, Amna, Sofia at Rahim ay nagpapakita na ang simpleng pagbabago sa oras ng pagtulog ay maaaring magdulot uh, ng malalim na epekto sa kalusugan, memorya at kaligayahan. Ang kanilang barangay ay naging modelo ng pag-asa kung saan ang mga senior ay natutong sundin ang orasan ng kanilang katawan. Ang kanilang mga gabi na dating puno ng pag-aalala at pagpupuyat ay naging oras ng kapayapaan at pagpapagaling. Ang kanilang mga kuwento ay nagpapatunay na kahit sa edad na setenta pataas, hindi pa huli ang lahat upang muling maramdaman ang lakas, kalinawan at kapayapaan ng isip. Ang pagtulog sa tamang oras ay hindi lamang isang gawain, ito ay isang regalo sa sarili, isang paraan upang yakapin ang buhay ng may bagong sigla.